Sa ating police report naman po, arestado ang barangay kagawad po mula Barangay 48-A, Laoag City, Ilocos Norte dahil sa umano'y pagkakasangkot sa vote buying. Ayon po sa Police Regional Office 1, nakatanggap umano ng ulat ng pulisya ukol sa insidente po ng vote buying sa isang tindahan na agad nirespondehan po ng Quick Response Team ng Laoag City Police Station. Pagdating po sa lugar ng pulisya, napansin po ng mga otoridad ang ilang taong nagmamadaling umalis. Sa loob ng tindahan ay nadatnan po ang 52 anyos na barangay kagawad. Nakita rin sa mesa ng mga campaign leaflets ng lokal na kandidato at mga tig-isang libong pisong perang papel na nakakabit sa mga ito. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect at nakumpiska na rin ang 7 campaign leaflets na may kalakip na pera na magsisilbing ebidensya sa isasampang kaso. Nagbabala naman ng pulis sa Brigadier General Lou Evangelista, Regional Director po ng Police Regional Office 1 kontra vote buying at sinasabing labag ito sa batas at sa may kaukulang parusa sa ilalim po ng Omnibus Election Code. Binigyang diin din ni Evangelista na hindi nila palalampasin ang anumang uri ng pandaraya ngayong eleksyon. Hinimok rin ng PRO1 ang publiko na agad i-report sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad kaugnay ng eleksyon upang mapanatili ang integridad ng halalan.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.